Ayan, tag-ulan na po. Ang lakas ng ulan. Simula na ng tag-ulan ngayong taon. Time check, it's already 2:22 ng hapon. Ang lakas ng ulan. Ingat po tayong lahat. Dahil tag-ulan na, uso na naman ang sakit na ubo, sipon. Tapos, marami na namang magbabaha na daan, ganyan. Kaya, dapat lagi tayong handa pag-aalis ng bahay para protection din po sa atin. Ayan. Hindi po tayo magkasakit. Maraming sakit ang nakukuha sa baha. Unang-una na po yung leptospirosis.
Kaya dapat kung may sugat, huwag lulusong sa baha para po hindi magkaroon ng leptospirosis. Tapos, dahil tag-ulan na din, ayan, maaaring pamahayan ng lamok yung mga naipong mga tubig ulan. Kaya, ayun, kung hindi naman na kailangan, ayun, linisin na, alisin na natin yung mga tambak para hindi pamahayan ng mga lamok, ng mga ipis, ganon, ng mga insekto. Ayan. So, ito ay munting paalala lang mula sa amin. Maraming salamat po sa inyong support at pagmamahal. Highly appreciated po. So, that's all for today's video. Thank you for watching. Bye-bye.